Dragon fruit. Hiwalay yung ano, tulya sa Bildat.
What's up mga ka-dragon? Ayan, kung nakikita nyo guys, armado kami.
Kaya-kaya ka.
Yaka-yaka.
Yung palatandaan, bayog.
Malaki yan guys ng kaya yaka-yaka. Oh, pinakamlaki yung dan. So ayun, dahil may ganito tayo, ayan, maghunting tayo ng ukyang, tulya, ayan.
Pakita mo yung Tulya.
Dahil <laughs> siyempre nandito ulit tayo sa
Alam niyo na kung saan kami. <laughs> Basta sa may bangkal na to, bayog.
Balwarte ni Dan, yan. In-invite tayo ni Dan dito guys.
Tanyag lang yan.
Let's go at para tayo makarami.
At makapagbenta.
<laughs>
May isang rek kami guys. From San Jose to Calintaan. Dumayo ng Calintaan.
Dahan-dahan ka, maraming makatusok ng kwan dito.
Ay, yung kanina lagayan niya. Oh, kaninong lagayan niya?
Yan ay lang.
Hindi man siguro mawala dyan na.
May sabit ng mga itlog nyo ha.
Nagsisid.
Ay, nakalalay.
Ay,
Ay na!
Hindi, dyan lang yan sa bungad.
yung sinilas ka lang. Ang mga may sinilas ka lang sa iraw.
May subo ako. Ako din.
Wala, naglamag!
Kasarap ng isbo. Kapsuda mo naglamog ka. Yan, dito na tayo sa ating spot na kawayan. Dito talaga marami guys eh.
Bravo.
Tabang tayo eh. Ito naman pati pala.
Nala mo, ano balong kaya?
Natakot ang ukyang sa atin.
Pag mag-ahon kayo dyan, doon kayo mag-ano oh. Tapos maglusot doon kayo magbaba sa ano.
Dito dati yata kayo dati.
Ang nang isi mo kaya nga.
Surveyin ko lang yun doon.
Kaitim na rin ang tulya. Nagkadito di ka ang pawan din na.
Mayanod ko ta.
Nagtago sila at alam na lang parating tayo.
Nagaburan din siya.
Nagasan dagiti na pagstong nila.
Mag-ahon na kayo doon, sabi na nga sa kabila.
Kapla!
Madagpul ka ay.
Nalaala ko nagbubog na.
Yakayakap mo.
Ayun.
Ay, Lucano. Pakuha nga kay Loy.
Ayan guys, so may rabong, labong.
Tikman mo nga kung masarap yung rabong ng kantan
Ayun, no, kung siya bayog.
Lipat na naman tayo guys. Pang nagsitago ang mga
Kaluloy, di ka na makakyat. Tulak mo
Baka
tolya.
ang pwet.
nagpababa na sila eh.
Ayaw mo kunin ang tem?
One.
No, surot-surot kayo, bay. Ah, hilalaw!
<laughs>
Dali, tambo, ay dayong, ay kwan.
Nako. Oh, ta.
Ay na, nagtagsan niya ko na yan.
Dalang.
Parang ikaw ang mahila ni Luloy ah.
Ay, ito na, dali na. Ate tulak kami kay Ate Joanne.
Oh, dali lang. Oh, one, two, three,
Sige na, Loy.
Dali!
go!
O, kapit.
Oh!
Ano kadami?
Pabutin tayo ng siyang sinabi ko ba?
Pwede na to, wala na ako nakukuha eh. Pwede na to, wala na ako nakukuha.
Hindi nga yung sakit.
Huwag rin yung maliit ah.
Yung sakit.
Saan na yung lalagyan ay?
Di tayo ba tan kay karon sila dito dito?
Dali!
Si Kuya Rodel man yun.
Te?
Saan pa ang marami sa? Saan yung kanal ni ano ay? Manayan, oh.
Mga liman.
Ay, mga liman. Doon pa sa dating ginatarampahan? Itong kanal na ito nagpaganaon? Ah, doon daw marami.
Ako magsalok lang. Ikaw magkuha ng ano.
Dito oh, tayo mo sa gilid oh, kadami oh.
Oh, kami nakapako dito.
Wala dyan masyado, dito sila sa mga gilid oh.
Ay, kalaki. Bungko pa nga sa bang raw kan mura na sa man. Pasok naman.
Bildat.
Madami. Madami.
Kaliliit.
Maliliit na.
Parang bagong henerasyon na ito.
Ito, lagay mo dito.
Wala, nahulog.
Wala na.
Yan.
Sayang.
Gila.
Wala. Pere ko.
Nagkakati natin ng tikaseng.
Pagpila niya.
Ano, dami?
Ang dami. Nag-iisip na yung pilian.
Oh, ang pila wala pila.
Sabi ni Kuya Don, baka maglipat na raw tayo doon. Oh, malapit lang daw.
Kano saan?
Ayan guys, oh, ang dami. Pero yung maliliit dyan ay ibalik natin.
Yung malalaki lang ang kunin natin.
Yung ano na yan, ito na yung mga iniwan natin dati. Yung maliliit dati.
Bigay niyo sa mga laki.
Mm.
Ibalik natin.
Sayang yan, ang kaunin daw ni Juan.
Doon namin kami sa rabi na patataw ito dalaw. Baka nagtago na sila.
Bildat.
Kadaming ganito, oh, pakwan.
Gurong.
Siguro. Naghain na sila.
Patay man yung pan, ukyang.
Daming bildat oh. Hindi lang tulya guys, pati bildat. Ano yun?
Oo. Lahat nga na mo pakinabangan. Pero doon banda sa taas niya, maraming ano yan. Kaya, testing na lang dito.
Oo. Aray ko po.
Ah?
Ma, bildat na eh. Puso.
Kasalanan mong nag-short.
Ne, no?
Kabildatan at ukyangan nga daw to dito. Doon sa taas ng mga ukyang siguro.
Doon daw ukyang kaya tungsang.
May okay dyan tayo?
Dito lang daw sila gakuha ng ukyang ng bildat. Daming bildat.
Kamusta na ang iyong legs, tita?
Sarap yung buhay, yung nagano niya.
Ate? No, nag-short-short ka naman.
Yung mo lang.
Utot ka nga, Loy.
Oh, ha, ginalagpasan man ni Luilan. Surot-surot kayo, Abday.
Meron?
Paano pa pag nakapa mo?
Meron nila? Ano ka ano?
Nakatusok.
Nakaganyan?
Oo.
Nakapatayo siya.
Tayo.
Yo.
Pa-experience din daw si Balaw.
Ayun oh.
Walang nakakapa si Balaw.
Yan, yan, oh.
Kalaki.
Wow, galing ni Balog ah. Pakita mo daw doon.
Ay, ito oh.
Oh. Baka nalalampasan mo naman na kasi.
Oh, walang meron din ako
May nakuha ko.
Tama na kadami pa nakuha si ano.
lang. Ah.
Wala.
Ganun lang siya style. Wag mong... Oh, ito pa oh, kadami itong nalampasan mo eh, oh.
Si Tambaw walang nakukuha.
Nakuha na ako kanina.
<laughs> Hindi ka na makasingit sa ano eh, kanal pag nauna si Luloy.
Magkasya lang.
<laughs>
Paunahin mo na kasi siya eh.
Sakto lang.
Masikip na pag ano, magsabay kayo.
Nandito sa gilid ko.
Nagkakain ka ng ganyan, Lai?
Doon sa bandang gilid doon. Marami yan sa bandang gilid.
Makain ka ng bildat, Lai?
Sarap.
Tigas ay makunat lang yan. Kapatan pa.
Sarap to ikuan, tinula. Di ba lang? May magkukuan kaya lang maitim. Oh, ito pa rin daw
Pwede ba to?
Oo, nagdila lang yan.
oh.
Ang sabi niya, Lau?
Buhay yan.
Lang, di mo nakuha lang.
No.
Sa may paa mo.
Pa yung nag-ihi.
Naasak-asak na pala ni Luloy eh.
Nagpaibabaw na loy.
Mga pagitan ng mga ano.
Gapa ka no?
Okay.
Ala. Dapa man yung nahuli ko.
Iba pa, ay iba yan.
Nakaganon siya oh, no?
Sagad mo doon sa tabi. Kadami dyan sa tabi.
Dami nga.
Hmm?
Bildat ah. Kami.
Ba?
Ni, naglag ka lang.
Kano ka? Kapisto ka loy ah.
Dami oh. Buo.
Nauna ka ba naman lang? Hindi kami makasingit sa'yo lang.
Sikip nga.
Nabarahan ba naman kayo eh?
Latak na lang amin eh.
Ano rito ba? Oh.
Yan na nga.
Yan, ito natin na punta oh.
Ba't ako lang makapa?
Kabilaan.
Dami na dito.
Ikaw ba naman dyan sa bungad? Kaya talaga makadami oh. Oh, di nakuha oh.
Sa gilid lang, sa gilid.
Baka man may ano.
Ayun, may nakuha rin ako.
May alimango.
Malayo pa to?
Ganda pa yan sa may saging dyan. Oh. Kadami oh. May nagasigunda pa. <laughs>
Tignan na lang natin kung may makatakas na ano, build up.
Si Tambo na pinakahuli, wala nang makuha eh. Ibig sabihin mo, sa Ed.
Taga-agad si Tambo eh.
Kalaki.
Patay.
Ayan.
Tatlo.
Diyan buo, kaya meron. Saan?
Kanaloy.
Dito yung, madami dito.
Oh, di ba guys? From Tulya to ano, Bildat.
Ha?
Halo-halo na yan.
Wala na?
May agurong, ito.
Wow.
May tulya.
Yan mo, walang tulya o ano.
Tatlong klaseng shell.
Hmm? Hmm. Nagpa nga tayo doon sa ginasabi nila dyan sa may mga saging.
Ano? Oh guys, oh, dami.
Isang anuhan lang yan, kapaan.
Ang gapot.
Diba? Ang galing talaga ni Balong ah. May pang-ulam ka na daw.
Mahirap man maglakad.
Papa.
Hmm.
Punta de.
Tigil ka ba?
Hmm.
Ah.
Diba? Nakalmumang.
Ano wala.
Tabako daw sa Antipaseng.
Iba-iba mo rin lang.
Galutang patay yan.
Yang?
Yung.
No.
Maliliit.
Malaki na.
Nganya yung.
Mga anak nyo kaya nakaganto pa?
Pero niya kaya ko.
Yan.
Buhanginan sila.
Hindi pa magtuloyan na. Diyan ko rin ginalagay.
May camera lang.
May
Alam yung butas.
Yung dragon ko. Ano yung English yan kasi ba?
Dragon fruit.
Ang dami na rin yan.
Dami na rin, oh.
Puno-puno na ito.
Doon na tayo sa baba ulit.
Ayun po.
Doon tayo para madagdagan doon ng medyo ano.
Negra lang siya, guys.
Oh, pero malinis naman siya. Maitim lang talaga.
Yung ano kasi, putik.
Pero pag nilamas yan, maano yan? Kulay.
Oo.
Pininturaan da siguro para
Kunin natin, sabunan ng brilliant para magputi.
Hiramin natin yung kantipaseng.
Oo. Hiramin natin yung dala ng Antipasing na brilliant.
rosemary yata.
Babae. Babae. Unahin guys, agad ito Ukyang na eh. Kaya't yaw, gumatang kayo ah. Agrigat agala, dawatin nyo. Muta eh.
Alam alam yung gusto mo naman.
Oh, yan guys, binibenta ni ano, Boy Ukyang tong ano, kukuha niyang tulya.
Gatangin nyo guys.
Magkano yan, Long?
No, gatangin yun guys, na makaawid ako.
Oh.
Gatangin nyo guys nang makaawid ako.
Malami na kaon.
Malami na ko.
<laughs> Okay, let's go. Alas 12 na. Kainan na.
No.
May iniisip sila na ito.
Laki oh. Bildat.
Walang nagawa kanina. <laughs> Kakauray sa atin.
Tignan niya.
Hindi nakahiwalay.
Naihiwalay yung ano, tulya sa bildat. Baba nga natin, guys. Piling-piling.
Kalalaki na eh.
Nag-aahon na raw. Puro bildat pa?
Doon tayo sa bandang baba at malapit na doon sa ano.
Attendance check tayo.
Lulay.
Luloy, say present.
Diyan na, dyan sa ano. Basta may pilapil dyan na pag ganyan, susunod nyo na papunta doon.
Wala si Loloy.
Nagutom ang mga unggoy. <laughs> Nagmerienda ng saba.
Lagas, sabi. Gutom na paggas.
Andun yung merienda namin sa ano eh.
Yeah.
Bahay nila Kuya Dan.
Dalawa na ako. Gutom talaga ako, guys.
Wow, ang sarap ng ating ulam guys.
Sa akin, naiwan ko.
Luto ng mother ni Kuya Dan. Oh, sarap.
May balag.
Ay, wala. Itong balanggot mo rin.
Wala.
Itong mulat ang bago.
May paltat pa oh.
Ayan na, balanggot ko.
Salamat po Ama ng maraming marami sa mga biyayang ito ay naway magdulot ng lakas sa aming katawan. Patuloy naming magamit sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus.
Amen.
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 Amen. Mangan po!
Kailan malaglag?
Ay, nalaglag siya.
Kain po tayo!
Kain po ulit.
Kain na.
Kain po.
Mauna na ako sa gulay.
Yung ano, isang kanin pa yun, oh.
Sabi mo lang, kain po. Ano?
May utang po kaming bigas.
Utang mo yung mga buhid.
Ipadala na lang po namin kay Kuya Dan.
Oh, Ping, may kutsara ka dyan?
Hindi kasi sila nagdala.
Si Bibi na ay nagkain na?
Tabang nga.
Kain na yun, nagalis na.
Saan nagpunta si Ate Bibi Noy?
Ay, saan nagpunta?
Hmm?
Sila sa kalintaan.
Yung kasama niya na ay?
Hindi siya makamakalit na.
Mga kaklase niya eh.
Ayos lang yun. Mabising gayam siya.
Tapos mo lang ko.
Dito nga yung isang kanin, oh.
Ano na? Ay, kutsara ko man.
Sobra-sobra yung plato. Itawag mo nga doon lang yung ibang plato. Ay, hindi, atian na lang natin ang sausawan.
Ay, tama yun. May nagnakaw ng kutsara ko baga.
Pero ano? Pasandok lang ng kanin. Ano?
Sandok mo ko, ah. Pao, nilulaw.
Uring mo tarupa.
Kaya tuloy sa
Kasi hindi ba?
Guys, kain. Sabihin ko sana kain tayo. Kanto kasi pala yun.
Oo, kadami mo. Tira kayo ng kutsara.
Ay, siya ganito sa nakabalo.
Ha? Ha?
Yung nakabalo.
Na, wala pa si Auntie Paseng.
Ayan, oh. Pa.
Nagbayag mo, ina.
Kwan mo tam ay Lolo.
Ha?
Ano?
Ne, excuse me.
May.
Aroy, bugi kay Luloy. Karapay.
Nga, Eloy, bugi.
Ayos lang yung kanya.
Magantay ka rin ako.
Sakto lang yung kalat niya. Ano ko yung kan ko tubig ko bang magpatalo.
Guys, agkakon kami guys.
Kunin mo rin yung akin.
Tuloy plato sa Pasing. Ilipat niya yung sausawan.
Yun to. Naman kay kadami sa oh. Ayan, pagkainan natin, oh.
Ano pa yung puntay na eh.
No.
Magabisin mo tao.
Eh, bugi?
Ano?
No?
Wala pala to. Yung kay Loloy.
Dami-daming.
Yung kutsara ko.
Magkutsara ka, alam mo ano yung ulam mo?
Siyempre.
Hindi ko ba
Alam mo yan?
Ay, napagaklo. Sa tuya. Sarap.
May pa, may kanin pa doon sa dulo.
Sige, ay, pang na pangan. Nabisinan kami guys ang kurimas.
Ngante, sige na balayan. Wala yan. Kain po ulit.
Ay, nanay.
Mga tayo manan ha.
Maganda ulit.
Merienda.
Sina, misayaw, galok yang. Mga tayo balayan. Ibunsit kahit ko.
Kaya sabi na namin kay Timalo.
Mga patay man na doon sa may
Para naanod siguro sila.
turo niya sa amin, patay man.
Ano kung manok ko ama din na tayo.
Sino ano? Madami sana eh. Patay.
Natuyo.
Puro kon po, bildat.
Nakabaon siya sa lupa. Pag dinahon mo na doon sa yakayak na, maglutangan na rin.
Ano yun?
Bildat. Sa may sagingan. Bildat ko, no? Labo.
Nagrarawat na
Oo,
Sila nangunguha ngayon eh sa baba. Yung kila Porto.
Nagutom ka na lang ko.
Sila?
Kila Porto.
Ah.
Naano di nga ron.
Kadaming gulay na ubos.
Madaming
Doon sila ano. Di ba kilala mo yun doon, no?
Kain guys.
Kila ang kwan doon, sila Bibilen?
Si Boy Tulya.
Oo. Doon yung galing yung binigay ni Lolo.
Si Boy Tulya. Nagutuman si Boy Tulya.
Ubos na yun kanina yun.
Baliktad tayo.
Gulay.
Tambo ah.
Pasensya na po, nagutuman kami.
Nagutuman si Kwan. Payat ko pa rin.
Bigla.
Wala nang saging din. Hindi na, gato na. Diba? Ayun o. Saging.
Maltat. Ubus ang talbos ah.
Mhm. Wee! Meron mo yan?
Oh, nalagay mo amin ni Lolo ito. Good girl.
May sausawan tajuan?
Hugot kiss ka ba sa nagpaw?
Diyan?
Hmm?
Sausawan.
Na.
Isda, isda.
Hmm. Ayan o, toyo, lagyan mo.
Lapit mo dito yan.
Ang kadami pang kanin, oh. Loy.
Dami pa rin.
Lay! Kadami-dami pa doon eh, oh.
Ay, dami pa no. Banatan niyo mga anak.
Tayo yung mapapasabak.
Gusto nyo na yung sausawan nyo dyan?
Kuwa.
Hindi godan sa amot gawin.
Kalulo yung ganyang sabaw.
Sarap ng ano? Ay nga, may bagoong din doon ah. Ayun oh.
Matutunan mo rin itong yung laging yung kinakain.
Garapon.
Ito, hindi ko masyadong kinakain pa ito. Hindi ko kakainan to.
Ang gulay.
Ako talaga yung patula. Sana ya.
Nagtamot tan.
Sarap nga.
Okay, parang bakay balong.
Ako. May sticker ng Menro eh.
Ganda pala, oh.
Pares pala eh.
Kami
Sabihin ko pa lang sana na. Yan nagpasyal si Kuya Balong ah.
Kuya ni Papa.
Alam niya rin. Tuwing linggo kasi dito yan.
Tignan mo kamukha rin ni Papa.
Ay, ngayon ko nga tuloy pala yung sticker niya na gano'n no. Philippine Arena.
Tatlo sila magkakamukha.
Meron pa siya eh. Ay, sino mo ba?
Tama.
Diyan, sa loob ng sakto niya.
Tama.
Kaya niya ulam. Ano ba magkain?
Tatlo sila magkakamukha.
Ba yan?
Lahat sila magkakamukha.
Tuwing linggo lang nagpasyal dito kay nanay.
Ha? Lahat sila magkakapatid.
Ayan. May pasok.
Kain kuya.
Tignan mo.
May trabaho.
Oh.
Kain!
Kain po.
Ba't matangkad dan?
Ha?
Ba't matangkad?
Magandang hapon po.
Kain.
Kain po tayo.
Kain po.
Kain po.
Sarap po ng ano, gulay.
Ito lang. Kuha silang tulya.
Wala sa atin eh.
Nag-ukyang po kami.
Nagkuha ng tulya.
<laughs>
Marami kayo nakuha.
Kalayo man pinuntahan nila, hindi man dyan sa ano.
Puro bildat.
Doon kami sa may Bildatan.
Diyan sa may baba lang ng tulay. Baka doon talaga nila tayo tinuro para kung wala tayo masyadong makuha. Baka nautakan tayo ah.
Na, wala nang gulay.
Ganun saan kayo baga dati nagkuha?
Sangat.
Doon nga sa baba lang ng parampay yung mga bayong
Kagudo nga kaldero na eh, boss.
Awanan guys.
ngayon.
Na.
Ala, kadami man tong gulay. Yung unang buka.
Baha.
Ala, kadami man to.
Okay.